Hello mga pare koys, andito ako ngayon sa probinsya. Ayan. Pakita ko lang yung mga alaga nilang mga uh, panlaban na manok. Ayan oh, gaganda oh. Ayan oh. Siguro mga two months o one month to two months pa lang itong mga to. Ayan oh. Ayan, mga Texas to. Ayan, mukhang galing pa sa laban to ah. Ito naman yung tinatawag na parang bulisayin yata yan, yan. Ito naman bata pa to, siguro mga four months. Yan naman, ito naman is bulik. Dito ako ngayon mga pare ko sa Pangasinan. Ayan, ito naman talisay. Ito para medyo bata pa. Siguro tinitraining pa lang to. Hmm. Ito naman mga pare ko is musang. Ayan, isa sa mga maiilap. Ayan, kung alam nyo tong hayop na to, musang. Ayan, kumakain sila ng mga medyo malalangsang mga pagkain. Ayan, tinatawag na musang. Paano ba tawagin ng musang? Ayan oh. Mailap siya oh, mga pare ko oh. Ayan. Medyo hindi sanay sa tao to. Musang ba? Tama ba mga pare ko? Ayan. Ayan, tinatawag na musang. Ayaw talaga magpaano eh. Mag, ayaw niya mag ano. Ito naman oh, grabe oh. Daming pang ano oh. Adobo sa gata oh. Grabe mga koys oh. Ah, kumakain ka ng uh, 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 adobong sa gata. <laughs> Grabe, ang dami nila. <laughs>
Agya pa kanatay aso na andakar?
Ayan oh. Grabe dito mga koys.